Nagtrending na naman si Vice Ganda matapos siyang makita sakay ng bagong Tesla Cybertruck. Pinag-usapan ito ng maraming netizens at talagang kinagiliwan online. Isang viral video ang kumalat kung saan nakitang sumakay si Vice sa kanyang napaka-futuristic na sasakyan. At hindi lang basta sasakyan ito, dahil ito ay ang Tesla Cybertruck. Nakasuot ng kanyang signature na pink na outfit, todo porma si Meme Vice habang sumasakay sa all-electric pickup truck. At syempre, hindi mawawala ang kanyang nakakatawang biro. Binuksan niya ang bintana ng kotse at bumulong pa sa mga nakapaligid. May problema ba tayo? Di ba isa rin naman Hollywood star? Charot! Nag-react agad ang mga tao sa paligid, sinasabi pa ng iba, grabe at sosyal.
Grabe.
Naku, wala talagang makakatalo sa karisma ni Vice. Pero ito ang nakaagulat. Hindi pa ito ipinopost ni Vice sa kanyang social media accounts o kahit sa kanyang YouTube channel, kung saan madalas siyang mag-vlog tungkol sa mga bago niyang kotse. Kaya nga maraming fans ang nag-aabang kung kailan ito magiging opisyal na featured sa kanyang mga vlogs. Alam nyo ba kung gaano ka-espesyal ang Tesla Cybertruck na ito? Sikat ito sa futuristic na design nito at napaka-spacious. Pwedeng magsakay na hanggang 5 tao at sobrang luwag ng cargo area na may kapasidad na 1,529 liters. Hindi rin papahuli ang tech features nito. May dalawang malalaking touchscreen, isang 18.5 sa harap at isang 9.4 sa likod. Parehong may bagong user-friendly interface. Para sa mga mahilig sa sounds, ang Tesla Cybertruck ay may 15 speakers kasama na ang dalawang subwoofers at distributed amplifiers. Talagang ang ganda ng audio experience sa loob ng sasakyan. At kung usapang charging naman, napaka-convenient ng Cybertruck. May wireless charging, 65 watts, USB-C ports at pati 120 volts, 240 volts outlet sa harap, likod at truck bed. Ngayon, pag-usapan naman natin ang presyo. Ayon sa caranddriver.com, ang starting price ng Tesla Cybertruck ay nasa $81,895 US dollars o humigit kumulang 4.6 million pesos. Depende sa trim at options. Pwedeng umabot ito sa $101,985 US dollars o halos 5.7 million pesos. Pero dito sa Pilipinas, ayon sa mga car dealer pages, umaabot ang presyo nito sa 17.5 million pesos hanggang 18.5 million pesos. Wow! Grabe! At ayon sa Speed 7 Facebook page, kakaunti pa lang ang units ng Tesla Cybertruck sa bansa.
Ang second at third units nito ay dumating lang nitong late September. Kaya naman sobrang rare pa ng sasakyang ito sa Pilipinas. Isa pang dahilan kung bakit pinag-uusapan ng Tesla Cybertruck ni Vice ay dahil kilala siyang mahilig sa mamahaling mga sasakyan. Alam niyo ba na nasa kanyang garage din ang isang Mercedes-Benz Sprinter na ginagamit niya para sa trabaho at isang Mercedes-Benz AMG G63 na kamakailan lang ay pinasatin black wrap niya. Sosyal, di ba? At hindi pa dyan natatapos. Noong September 2023, bumili pa siya ng bagong BMW 735i Pure Excellence na nagkakahalaga ng 8.9 million pesos. Ito ay kasunod ng nangyaring multi-vehicular accident sa Quezon City noong August ng parehong taon, kung saan involved ang kanyang 2021 Cadillac Escalade. Ang Escalade na iyon na binili ni Vice noong January 2022 ay may presyo na umaabot sa 3.9 million pesos hanggang 5.3 million pesos depende sa model at features. Grabe! Talagang hindi nagpahuli si Vice Ganda pagdating sa mga luxury cars. Kaya hindi nakakapagtaka na tuwang-tuwa ang mga fans sa bago niyang Tesla Cybertruck. Tuloy-tuloy ang mga ganap ni Meme Vice at siguradong marami pang aabangan mula sa kanya. Abangan natin kung kailan niya ito ipapakita officially sa kanyang mga vlogs at social media. Pero for now, panalo na tayo sa viral video na kumakalat online. Mga kakita-kits, ano sa tingin nyo? Pasok ba sa banga ang Tesla Cybertruck ni Vice? I-comment nyo na yan sa baba at huwag kalimutang i-share ang video na ito para mas marami pa ang makaalam tungkol sa bagong sasakyan ni Meme Vice. Kita-kits sa susunod na chika, dito lang sa Kita-Kits Showbiz!